May discount po kayo. Punta po kayo dito.
Sa gitna ng lungsod, sa Malcolm Square, may Kadiwa ng Pangulo. Tara na't pumasyal, madami kang mabibili, iba't ibang gawang lokal, suporta sa sariling atin, bawat bilhin may dala.
Sir, madam, baka gusto yung bumili ng Buoy Food Products. Meron tayong mga klase ng wines. Meron tayong strawberry coffee, strawberry vinegar, may strawberry hot sauce din tayo, may strawberry preserve din tayo, may bakla buo tayo plastic doon, sir.
Pagkain, souvenirs, mga kahoy na produkto, strawberry jam, strawberry wine, lahat gawang Baguio.
Buoy Food Products po itong store natin.
Tara na, mamili na.
Hanggang Sunday kami.
Abot kaya ang presyo sa Kadiwa ng Pangulo para sa Pilipino.
Hi guys! Welcome po kayo dito sa amin store, dito sa Malcolm Square.
Mga artisan crafts at chocolate rin, preskong gulay at prutas tuwing umaga't hapon.
Punta po kayo, bili kayo ng mga ganito. O yan, gamit sa kusina, o kaya souvenir, o kaya token.
Sa bawat pili mo may pamilya kang tinutulungan, kay sarap mamili dito, puso'y nagagalak.
And then, lahat-lahat meron. May discount po kayo. Punta po kayo dito.
Pagkain, souvenirs, mga kahoy na produkto, strawberry jam, strawberry wine, lahat gawang Baguio.
Hi, hello guys! Inviting you all dito sa Kadiwa ng Pangulo, dito po sa Malcolm Square.
Mamili na, abot kaya ang presyo sa Kadiwa ng Pangulo para sa Pilipino.
Hanggang Sunday po kami. Support local product, locally made po lahat ang mga ito.
Dito sa Malcolm Square, kultura'y buhay.
Ito, Tayaban Food Product. Meron po kaming kiniing, itag, yema.
Sama-sama tayong mamili, tara na't bumisita.
Nagbibigay din po kami ng wholesale price. Just reach our page, Tayaban Homes Favorite.
Suporta sa lokal, pag-unlad ay sabay.
Thank you.
Sa Kadiwa ng Pangulo, lahat may saya.
Hello po, good morning. Ako po si Irma ng Mamila Food Products.
Pagkain, souvenirs, mga kahoy na produkto, strawberry jam, strawberry wine, lahat gawang Baguio.
Ito po ang aming products dito. Dito po kami sa Malcolm Square ngayon, Baguio City.
Tara na, mamili na.
Ito po ay Kadiwa ng Pangulo.
Abot kaya ang presyo sa Kadiwa ng Pangulo para sa Pilipino.
Nagsimula po kahapon. This is for 4 days event. Hanggang Sunday po ito. So visit us here at Malcolm Square. Marami po kayong pagpipilian. Mga local products po ito, mga tinda namin dito sa Malcolm Square. At ito po yung aming ube jam po. Meron din po kami mga kasoy, peanuts.
Dito sa Malcolm Square, kultura'y buhay.
Ayan. And may cheese bar po at mga veggie fries.
Sama-sama tayong mamili, tara na't bumisita. Suporta sa lokal, pag-unlad ay sabay.
Hello! Gusto niyo pong i-try yung aming products po na merong creamy garlic, chili strawberry, tapos yung chili salsa, yung mga suka po na may strawberry infused, cucumber and mango infused po.
Sa Kadiwa ng Pangulo, lahat may saya.
Nandito po kami sa Malcolm hanggang Sunday, May 4.
Pagkain, souvenirs, mga kahoy na produkto, strawberry jam, strawberry wine, lahat.